final of Beginners Kategori mga kaidol Amo Rodriguez Ernesto Sibunga Bibor Bago Bonbon Impok And Ayan Pelmida Okay mga guys Buo na putang, mga guys Kani guys Kana guys Kana guys Okay Bibor Bago Hold shot Followed by Bonbon Impok Ernesto Sibunga Ikatolo Ayan, Belmida, ikaw pat Okay, si Amo Rodriguez Nasa panlima Ala Okay, dikit na labanan Dikit Okay. Kaning first, second, third, fourth. Tied score nila mga idol. Agawan sa first. Kung sino yung mga first yun yung uh, champion. Bebo okay, na bago Bagbaganay Bonin po Uy Malapit na Okay Outdoor trail competition dito sa Barangay Kalaisan Sa Kamaisan Uy hey! Wala ah. Ang atong bando ah Pikiran aja. Samping yang bata. Ernestan. Okay, let in the race. Ernesto Sibunga followed by Ayan Belmida. Nasa third spot, Bonbon bon Impok. Okay, bakmakanay pa rin. Bonin Bok versus Vibor Bago. Ayan, filmida. Nasa third spot. Okay, final. Open beginners category, mga kaidol. Okay, checker flag by Ernesto Sibunga. Champion, Ernesto Sibunga.